Eh, bandare poste kanini, deng kaya deng slab ke lalam.
Then guys, wall footing. Wall footing, ayan, no? Bali, nakapagtayo na tayo ng ilang poste. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito. Kaya kailangan mabuhos na lahat yung mga poste. Yan, twelve millimeter po. Anim. Yung nilalagay natin ano, poste. Ay, ito pala yung ano natin, yung manager ah. Si Ate Marlene. Ah, si Nanay. Ah, good morning po.
Good morning, good morning.
Yan. Sa tayo. Tinap lang dito sa ano, sa linya ng ano, ng lighting. Gino lang doon. Kinonekta. Dapat po nakaseparate po yung sa heater. Nakaseparate yung wire, nakaseparate yung breaker. Gagawin po natin, tatanggalin po natin yan. Good morning, good morning mga boss. Cambasi Project muna naman po tayo ngayon. Ayan yung daan. Tinambakan ng bako. Maputik. Maputik na kalsada mga boss. Tapos traffic. Done. Hmm. Nasa tabing ilog ang ating ano project. Tabing ilog at saka tabing palaisdaan dito sa Cambasi, Masantol.
Ay. Ayan, nandito na tayo. Good morning mga boss. Ayan, nasa Cambasi Project po tayo. Update natin yung mga nagawa ng mga tropa natin dito kay sa Dream House ni Sir Alan Salamanca at saka kay Ma'am Bambi Salamanca dito sa Cambasi Masantol. Ayan yung kanyang ano, Dream House. Naka patuloy pa rin ang pag-uukay natin tsaka pagtatayo ng mga column, mga poste dito sa kanyang Dream House. Ayan, yung mga tropa natin. Halos ano po na po sila. Lima, lima na po yung mga ano natin, yung mga gumagawa natin dito. Tapos mamaya, punta po tayo sa Bitas Project kina Ma'am Joy at saka kay Sir Nick, tsaka yung anak nila na si Ate Heidi na nasa U S A pa rin hanggang ngayon. Shoutout po. Shoutout po sa inyo. Mamaya po, update po tayo sa Bitas Project. Yung mga nagawa ng mga tropa natin doon na sira muna bago gawa. Ang ginagawa ni na Master George doon tsaka ni Jao Mata, J R. Ayan. Si Bato de la Rosa, good morning.
Morning po mga boss.
Kasama si Rambo. Dito muna si Rambo, ano?
Morning mga boss.
Iniwan mo si Master, ah. <laughs> Ay, bagong tropa si kinuha ni Bato. Bagong tropa, ano? Mong ba ito? Ha?
Tirso romantiko.
Ayan, si Romantico Tirso.
Morning.
Ayan, ah. Bagong tropa ni Bato dito sa Cambasi Project.
Ayan, ha.
Diyan, dito pala si Kuya Emilio. Ayan, shout out.
Akit dano Amerika kanini rin eh. Santingan na lalaki rin, magobra ng McDo.
Ayan, yung ating ano, yung ating ano, foreman. <laughs> Si Kuya Emilio. Oh, shout out mo si Sir Alan Salamanca.
Ah, kumusta? O ini, malapit na lang mayari rin poste.
Mm, ayan.
Kaya na kanini. Kaya ba't da poste kanini, deng kaya deng slab kay lalam.
Then guys, wall footing.
Ah.
Wall footing, ayan, oh. Bali nakapagtayo na tayo ng ilang poste.
Ah.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Ito na.
Pito, walo. Walo na, ano, walo.
Sa isang buwan hanggang ano pa lang yan, hanggang tambak pa lang. <laughs>
<laughs> Tapos dito, nagpaukay na rin ako dito kay, ano, kay Romel.
Ah, dito, tabi sapa ito.
Romel. Tsaka kay, ano, kay Gardo Dalisay, ayan, oh. Gardo Dalisay, shout out.
Yan, lumalaki yung yung ating poste, yung ating wall uh, footing, column footing. Parang ano, parang third floor yung ginagawa natin ha, Kuya Emilio. <laughs> Ano po yan? Apat na semento yung naubos natin dito sa mga malalaki. Bali, lumalaki oh, par ano siya, parang two meters by two meters na eh. Pero okay lang yan, para matibay yung dream house ni Sir, ni Sir Alan. Tibay na matibay. Yan, nag-uukay na si ano dito, si Romantiko ng wall footing para pa makapag ano na tayo, makapag buos tsaka asinta.
Oh, kumari Ros, lumal ka, oreta, magmartes na lang, abak-abak.
Ilang pang poste ba to? Bali ano pa, dalawa pa yung gagawin mo ha.
Tatlo pa po, boss. Tatlo.
Hindi, yun doon, dalawa doon.
Oh, dalawa po.
Para ma, ma ano natin mamaya bago mag high tide. Ayan mga boss, lumalaki po yung tubig dito eh. Pag high tide. Kaya kailangan mabuhos na lahat yung mga poste. Yan, twelve millimeter po. Anim yung nilalagay nating ano, poste.
Kaya nabili na ito eh.
Ah, ito pala yung ano natin, yung manager ah, si Ate Marlene. Ah, si Nanay. Ah, good morning po.
Good morning, good morning mga mga followers.
Yan yung ating ano, <laughs> mga ano natin, mga miron. <laughs> Tsaka dito, merong ano dito, merong
Mga Marites, ah. May, meron mga Marites dito.
Uy!
mm, bali po ano, ah, nanay ni Ma'am Bambi.
Oo.
Yan, Bambi Salamanca, tsaka yung kapatid niya si Ate Marlene, ayan oh.
Yung pinakamaganda niyang kapatid.
Oh. Shout out.
<laughs> Shout out!
<laughs> Ito, uh, meron mong palengke rito ah, kay Boss Eddie.
Talipapa.
Talipapa. Ah, ang daming tinda oh. Kailangan ano, bumaba yung ano mo. Yung pesto mo ah. <laughs> Ah.
Kadalan mo kami mipi.
Nasa tabing dagat, ah.
Mm, bumabaha, bumabaha.
Eh mo na papakita. Makadiskare.
Dito lang sa tapat ng ating ano project.
Ano tambakan ng kay kanino.
Nagdala tayo pala ng yero mga boss. Galing sa San Gabriel Project. Pang-cover dito sa ating ano, sa ating barracks.
Bali mga gamit natin, masig. Yan, nakapag-assemble na rin sila ng isa pang ano, poste. Si Romantico. Ah, ginagawa na yung ano, yung mga bakal sa wall footing para dito. Ayan, nahukay na ni Romantico yung wall footing dito, kaya yung bakal naman yung mga ginagawa niya. Dito nakapagbuhos na rin po sila ng isang ano, poste. Ayan o, isang poste. Dito sa dulo. Tapos ito, ano? Anong nangyari, Romel? Malam, maputik.
Maano, maputik po.
Yan, kailangan yung pinakamatigas na sa ilalim makukuha natin. Yan mga boss. Bali, last na lang yan na poste to ang hukay natin, kabubusan. Doon naman sa harap, bali, bali ano pa, dalawa pa sa harap, pero dito sa likod, isa na lang po yan. Ang binibender nila yung ano, yung mga poste para ipatong sa parilya. Para yung inukay ni Romel doon, pwede na tayong magbuos. Ayan yung wall footing natin. Last na lang yan dito, na? Tapos dito naman sa uh, porch, tsaka doon sa garahe. Tuloy na yon para mga ano natin, gagamitin pa natin yung area dito. Ano ba ta?
Magalo pa tayo dito, boss.
Ah, uh, pagkatapos nung ano yan, pagka naka-asinta na lahat yan. So, ayun mga boss, iwan muna natin yung mga tropa dito. Punta muna tayo sa Bitas Project. Ginagawa ni Master George. Oh, shout out mo si Master George tsaka si Jomata.
Shout out, Master George!
Jomata!
Diyan mata!
Yaw bata, cash, cash out!
Diyan ka na lang!
<laughs> Okay. Yan. Bitas Project muna po tayo.
Okay!
Okay. Bitas, Macabebe Project. Naman tayo mga boss. Ayan, nandito na tayo. Ay, motor ni Master George nandito. Ah, ciao Mata.
Liliwitan mo yung karen?
Oh ah. Yung tambak, pinalalabas ko na kay Jao Mata. Kaka J R.
Morning po, boss.
Ah, good morning. Yan, lumaki na yung sira. Na pare Master, gawa, ah, sira muna.
Sira muna bago gawa.
<laughs> Sira muna. Tinatanggal ko na yung ano, yung mga pinagibaan para ma ma-flooring na po to. Po-flooringan muna natin tong ano bago tayo mag-tatiles itong dating tiles. Yan, pinaluwang ni Ma'am Joy yung kanyang opening dito sa kanyang kitchen. Dati po yan nasa five feet lang po yung lapad niya. Ngayon ginawa natin eight feet. Yan. Pero yun, nasa five feet pa rin po yung ano niyan, yung yung lapad niyan. Up, yung ano niya, yung sliding door niya, halos dito na po yung kanyang panel. Mo, uh, nag, ano, nilalagay yung panel dito. Dito tulad doon sa kabila, uh, magkabilaan po yung panel pagka binuksan. Yung breaker pala, tatanggalin po natin yan. Ayan, nagka, nagabang na rin po ako ng ano, panibagong panel board. M C B breaker po yung gagamitin natin dito. Yung plug-in, hindi na po natin gagamitin yan. M C B na po. Yun ang gusto ni ma'am ng mga breaker. Yung daw modern, no?
Modern design yan.
Modern design M C B breaker. So, nagabang na rin po tayo ng ano, ng pinaka-entrada niya, yung pinaka-main, ayan, no? Red L E Ds na number six po. Yung nakalagay dito, number eight lang po yung nakalagay na ano niya, na entrada. Tapos dumaan, pinadaan nila sa ilalim. Sa ilalim ng, ng flooring. Yung kanyang ano, entrada. Kaya po yung breaker natin, nag-iinit po yan, oh, yan, oh. Mainit po rito. Parang nilalagnat, pare master, ah. Nilalagnat yung breaker natin.
Lagnat yan, boss.
Kasi yung lahat ng ano, C O, yung mga linya, outlet, pinadaan sa ilalim ng ano, ground floor. Kaya pagka uh, lumubog dito, o kaya Nag-moist yung mga flexible, nasira, ayun, delikado yung mga wiring nito. Tayo, dinala natin sa taas yung entrada. Tsaka yung mga outlet niyan, tatanggalin natin. Padadaanan natin lahat yan sa taas. Ito. Para mawala na yung lagnat, no? <laughs> Ay, bali may sinat, ayan. Yeah. Labasin na lahat yan, ha?
Oo.
Na Master, huwag isama si Master.
Ah.
Kasama nyo. Ayan po yung mga update natin dito sa Bitas Project.
Kitang babo, karina yung dose.
Hmm.
Kitang babo di ka.
Pakyan mo na eh.
Balo na na yun.
Kitang babo di ka.
Oh, sige.
Kitang malapit daral. Oh, sige, after mo.
Ayan, tatanggalin muna natin yung ano, yung washing machine ni Mother. Oh, diyan mata siya. Cash out, cash out.
Cash out, cash
Cash out.
Ah.
out sa inyo lahat.
Cash out kayong lahat.
Cash out.
Cash out kayong lahat. Cash out kayong lahat.
Cemetery boys.
Cemetery boys, cash out.
<laughs>
Cash out. Cash out kayo.
Ayan. Tinatatanggal ko yung ano, para maluwang na dito, palilinis ko na. Ito pala mga boss yung ating mga ano, mga breaker, M C B breaker, ayan, oh. Royo brand. Royo brand po yung gagamitin natin. Ito yung kanyang one hundred amperes po yung sa entrada, yung pinaka-main niya. thirty-two, thirty-two yung mga ano, yung mga outlet natin. Tsaka twenty yung ating lighting nasa six, uh, sixteen. Ayan, oh. Ito muna lalagay natin yung entrada. Sa entrada itong one hundred amperes. Lalagay natin dyan. Install po natin yan yan. Para unti-unti natin tinatanggal yung mga naka-install sa ilalim. Para safe na, para yung matanggal na yung nilalagnat na breaker.
May sila ha.
<laughs> Sinat. Ayan mga boss. Nakalagay na yung ating mga ano, M C B breaker. Ito yung one hundred amperes natin. Tapos thirty-two lahat po ito. Ayan. Tapos yung sixteen.
Dito. Ito yung kanyang ano, pinaka-entrada, yung main natin. Number six na bendats, ayun po. Diretso po siya doon sa labas. Dito. Pinadaan ko sa uh, taas ng kisame. Ayun na yung ating ano, yung ating pinaka-main. Ayan. Di pa po natin pwedeng itap kasi umulan. Umulan po dito. Ayan o. Pero yung mga tropa natin, nagakot sila ng ano, ng buhangin dito. Ayan po yung dati nilang ano, dita, dati nilang pinaka main entrada. Dinaan po sa ilalim yan, no? Dito. Papunta doon sa breaker. Ayan. Kaya po nag-iinit yan. Uh, meron ng ano sa ilalim yan. Baka nag-moist na yung ano, yung mga flexible. Uh, sa taas naman po. Tingnan natin yung linya sa taas. Sa taas. Taas ng kisame. Ayan na. Gagamit po tayo ng ano, flashlight. Ayan, wala pong mga takip yung mga junction box na nilagay nila. Ano po to? Lighting. Ang lahat ng wiring dito sa taas. Walang takip. Ang gagawin natin, tatakpan po natin yan. Yung mga junction box na yan. Ayusin natin yan. Ayan na. Ito po yung pinaka ano natin, entrada. Yan, gumamit tayo ng P V C pipe na di uno. Diretso pa siya doon, oh. Yun. Ayan o. Walang takip yung mga junction box. Dapat po ganito. Yung dito po sa ginagawang kwarto natin. Ayan, yung wiring natin, P V C panel po yan. Ayan o, dapat po ganyan. Yan po yung wiring natin dito sa ginagawang kwarto. Kailangan nakatakip lahat ng mga junction box. Hindi nakalabas yung mga wire. Ayan. Ayan doon. Tapos yung kanyang ano, kanyang split type na aircon, ito yung, ito lang po yung nilagay nila oh. P D X po. Pero yung doon, yung doon sa aircon doon, nilagay na natin siya ng flexible off. Ayan. Flexible split off. Tapos yan, diretso po sa breaker yan, nakaseparate na.
Buti na lang po, umuulan, di ganong mainit dito sa taas. Ito naman yung linya niya sa ano, sa water pump, ata ito water pump. Papalitan din po natin yan. Na number twelve na, na stranded wire. Ito naman yung sa aircon, papalitan din po natin yan. P D X din po yung ginamit. Stranded wire na P D. Ito lagay natin. Wala lahat takip yung mga junction box, oh. Ayan. Wala din dito. Walang takip. Tapos nakalabas pa yung wire. Ayan, oh. Mga wire. Ito siguro sa heater. Ito heater. Ito saan to? P D X. Ah, bah, ito po yung heater. Ginawa nila yan, oh. Yung linya ng heater dito sa C R. Ayun po ang ginawa nila. Mali po yung pag-install niya. Tsaka tinap lang dito sa ano, sa linya ng ano, ng lighting. Eh, dito na lang nila <laughs> kinonekta. Dapat po nakaseparate po yung sa heater. Nakaseparate yung wire, nakaseparate yung breaker. Gagawin po natin, tatanggalin po natin yan. Magse-separate tayo ng ano, ng kanyang panibagong linya. At saka ayusin natin yung ano niya, yung outlet na na nilagay. Ayan, maling ano, maling pagwa-wiring dito. Pero kaya, kaya, kaya naman po natin ayusin yan. Para di delikado yung ano, yung electrical. Para safe. Ah, pare master. Ano? Ah, yung heater. Kinuha lang linya yung ano, yung lighting. Ayan, yan po yung ano dito, yung wiring niyang wiring nung ating ano project, yung ginawa nila. Tapos meron pang dito ang wiring master, oh. Yun, may ano, may may ilong ano, Tupperware para sa ulan siguro to. Ayan.
Ah. Boss, yung mga tropa natin, nagbibihis na si Chow, oh.
Cash out po!
Umula.
Cash out po!
Peace out!
Sa inyo lahat!
Umulan, di tayo maka, di ka makauwi na, Chow. Ano yan?
Ay, tumulan, may pasok. Bukas.
Ayan mga boss. Umulan. Ayan ah. Alas singko na. Kaya ganito na po yung vlog natin mga boss. Kita-kita na po sa next video. Maraming maraming salamat po. God bless. Ciao. Paalam ko na.
Ay.